This was our first day in Hanoi, Vietnam, and after nilang mag-nap sa Airbnb, yes, nila, si Sophie kasi hindi natulog, so meaning ang nanay hindi din natulog. Diyos mio!
Lumabas
Lumabas na nga kami para i-check out itong playground.
ang
Dami nga bata niyan, kaya saglit lang din kami, and then sumakay na kami sa Grab.
Yes.
Yes, may Grab dito, kaya super happy ako kasi syempre mas safe na tatrack yung rides ninyo. No need na mag-hail and computed na yung fare ninyo.
No. No.
Napagawa ko nga ng trend sa mga lolo't lola ninyo dito sa kalsada. Hindi nyo pa napanood, check nyo na lang sa profile ko.
Oh My gosh!
Kaya din siguro sinasabi nilang hindi child-friendly dito sa Vietnam kasi ang bibilis ng mga vehicles dito.
Oh.
Oh ha, diba si ate, tingnan nyo, nasa gitna ng kalsada.
Pero
Pero alam nyo, bawat tawid namin dito parang buwis buhay.
Okay, kami.
Pero ilang araw din dito, eventually nasanay na kami at nakuha na namin kung paano tumawid. Nasa tamang pag-iingat lang din, pagiging alisto and proper briefing sa mga chikiting natin.
Nasa
For our early dinner, dito pala kami kumain sa El Gaucho.
ten. Meron
Meron pala nito sa Makati sa Pilipinas. Pero first time ko lang kumain nito dito sa Vietnam.
pero nam
Nagustuhan din namin yung food nila, sobrang sarap. Ito pala yung mga kinain namin.
sarap.
Sorry, medyo madilim kasi sa loob, kaya finlashlightan ko lang yung mga pagkain para ma-videohan ko. Hindi ko na masyado maalala kung magkano inabot dito.
Ko.
Nasa around eight K ata, and ang grandparents ni Sofia nagbayad. Kaya thank you sa mga lolo at lola sa napakasarap na pa-dinner.
Yad.
Solid to.
Oh.
Pagkalabas namin, nagulat kami nakasarado na yung kalsada. Wala na dumadaan ng mga vehicles. From the restaurant, walking distance lang pala to going to the Opera House. May nagpe-perform nga nito and may event naman sa kabilang corner.
May
Parang fiesta pala dito paggabi. Grabe. Puro kantahan, music.
B.
Kung mahilig kayo sa art, nako, sobrang ma-appreciate nyo dito.
To.
Nandito din pala yung bilihan ng ticket sa Hanoi Sightseeing Double-Decker Bus.
Pero
Pero pwede din naman kayo mag-book ahead through Klook.
nasa
Nasa three hundred pesos nga lang ito for one round like what we got.
got
Iikot ka lang niya dito sa Hanoi, wala nang pag-hop on and hop off sa bus.
bot
But, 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 if you want the full experience, better to book during daytime. Meron silang four hour pass and twenty-four hour pass.
time. Tingnan
Tingnan nyo naman, sobrang ganda nitong cathedral nila at nighttime.
nasa
Nasa fifty minutes pala yung drive around Hanoi City at hindi ko nga masyado napansin na lumipas yung oras.
nine
Enjoy din naman ni Sophie yung kaka-video niya sa amin, ng family niya at sa paligid niya.
Ayan, smile.
And where's the picture? Parang morning pa.
Meron. Di ba sa Roxas Boulevard?
Wait lang.
May meron ganito sa Roxas Boulevard?
Parang morning pa oh.
Dati.
Parang morning pa dyan. But
My turn. Ako naman. Videohan mo ako.
I just say hello. We we are in the bus.
Okay. Hello! We're in the bus!
Hi.
And come on, let's go here. You say, come on, go here.
Come on, go here!
You say, Dil, come on. You say, madaming traffic.
Madaming traffic.
Hello!
Hello!
Madaming traffic.
Madaming traffic. <laughs> Tinuturuan niya ako ano sasabihin.
Tapos you say, hello, ang hirap dumaan.
Hello, ang hirap dumaan. <laughs> Okay na? Tama na.
I, I want to take a picture. Sophie!